Pinaghahandaan na ng pamunuan ng Barangay Mabantad, Cauayan City, Isabela ang posibleng maging epekto ni Bagyong Carina sa kanilang lugar. Sa eksklusibong panayam ng I F M News Team kay Ginoong Angel Agguid, Barangay Kagawad sa nabanggit na barangay, kabilang ang kanilang lugar sa mga low-lying areas sa lungsod ng Cauayan. Dahil dito, bagamat hindi direktang apektado sa banta ng bagyo, ay kanila pa rin pinaghahandaan ang posibleng maging epekto nito sa pamamagitan ng pagpapaalala sa mga residente at pagsuri sa mga flood equipments na maaari nilang magamit. Ayon kay Kagawad Agguid, anumang oras ay bukas ang kanilang barangay hall at ang evacuation center sa kanilang lugar kung sakali man na kailangang lumikas ng mga residente.
Uh, paalala lang sa aming mga kabarangay, lalong-lalo na sa mga teenager na may pinupuntaan sila sa ilog o yung mga bata na mga naglalaro, na mag-ingat sila at laging maghanda rin kung may malakas na ulan, eh, uuwi na sila sa kanilang mga tahanan at hindi na gumagala. At kung meron man malakas na ulan at agaran na pag-apaw ng tubig, at tulungan nila yung mga magulang nila, maghanda sila sa kanilang tahanan at maging alerto sila sa ganun ay walang maapektuhan sa anumang pagdating ng malakas na ulan o pagdating ng baha.
Ito ang mensahe ni Kagawad Agguid sa mga residente ng Barangay Mabantad. Para sa I F M News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!